Ah, ayan, nandito na ho tayo sa patrol. Ito na yung ating mangunguntras na si Ian.
Yeah.
Ano yung masasabi?
Ako yung kanina down.
Ah, yun pa rin yan?
Sabi naman ni Ian, Jobson, mangutang ka muna diyan. Sabihin may anak ka na tutuloy.
Kanina po kami ngayon sa uh, ospital, galing si Dudes dahil na aksidente. Marami po, puro kabataan ang kasama.
Yeah.
Kitang kita. Andun din si Balot.
Ah, balot.
Si S K Ambog. Si Balong.
Sasabihin pangalan.
Si Balong.
Si Bayaw. Si Kapitan.
Bulate.
Si Bulate.
Bulate.
Yung nasa dulo. Chambers. Yung katabi ng Quezon. Si Wox. At itong ating malilimos ay dinampot po natin at dadalhin natin sa headquarters.
Yan.
At ito yung kapatid ng aksidente, si Jobson. Ito si Mister Guapo.
Rock and roll lang, tol. Walang si personalan. Konti lang sugat yan, pero rock and roll pa rin.
Sinong duwak?
Ha?
Duwak.
Suwa, tol, suwa ka, tol. Nadali ka ng isang mandarambong na motor.
Uuwi na tayo. Yes, sa Gadis. Saan ba? Sa Magais na?
Aba, tumapa nga.
Oh, yan o si Dudes, ang ating driver, si Albert.
Diyos, sa mga kanina ito, mga...
Ah, Judes! Putol sa daliri!
Ayun tayo sa lumihan. May maglumi. O, ano ang ating masasabi ulit?
Um, bukas, pupunta kami sa may Madonna. Magpapa-x-ray kami dito kay Mister Mario Carandang. Um, Jude,
Ito, ito ang ating mga kontras.
yan yung nakita natin doon, nakausap tong batang si Jobson.
Ito yung si Jobson.
Oo, pinako
Yung kasama nito.
Ito.
kasama.
Kaya mo!
<laughs> Matibay ang nanay niyan. Kilala mo si Doc.
Yung, yung nasa dulo, yun ang anak na kay Gude.
Ay, yan ba yung magaling sa basketball, matipo?
Oo, oh, yan yun. Kaya lang mukhang bulate.
Buhaya!
Eh, ako sunan.
Oh, yan ang tinabulat natin mo. Ayan ang tinapay namin binili.
Ito po ang
Um, ay,
Tek, teka ha, doon na siya, ang kuha natin eh, isa-isa, tigig-isa muna.
nalimos. Ito po yung nalimos.
Para, para, para magkakuan.
tol, kababayan, tol, kababayan.
Isa sa'yo muna.
Kababayan.
Amen.
Hindi nga. Ah, para, para magsabay-sabay.
Tol, kababayan, tingnan mo, kababayan.
Ito po ang aming nalimos.
Ah, isa-isa.
Ito ang aming pinangontrasan.
Kababayan, tol, kababayan, kababayan.
Hoy, teka, huwag muna kayong umuya. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay nga nga nga.
Malaki ang malaki ang kaliit na
Ah. Ah.
No.
Oh, kampay, kampay!
Yan!
Kampay!
Oh!
Jude, sumubo ka naman kahit tatlong kutsara lang.
Meron pa subo yun.
Judes.
Ako nga ba bayaw?
Masarap yan, hopya.
Kaya na muna uli ha. Yo!
Yung hopya sa boy. Hopya.
Yan.
Exact na, tatlo.
Ganyan yung kalaki, sugat ni Dods.
Ganyan ha.
Oh, sobrang laki, mukha ng puke.
Ang ganyan sugat na rin. Wala, no, no. Okay, okay.
Hindi nakalaki?
Ang ganda, ito. Ah, mahaba. Tapos, ganyan bilog.
Eksakto nga hopya.
Nakakahiray.
Samahan mo ng lawa ay.
Yeah, lumiyay.
Ano masasabi ng ating mga kontrat?
Nakakahiray. Lumiyay, tatayabay. Nairaos na po.
Rock and roll, rock and roll. Oo.
Ito sa niyan.
Ah, ako ulit.
Rock and roll doon.
Number one. Number one.
Kopya.
Money.
Rock and roll.
Gago bag.
Popcorn. <laughs>